Ito sa inyo, ano na yan to?
Cute na cellphone ni Fergs. Perfect.
Oy, ano, hindi sa inyo.
Iharap mo na lang kasi, kasi ano mo yung tuwalya.
Ay, alay lakad.
True! Alam mo, nung sa simbahan talaga kami alay lakad.
Oh, talaga? Alvin, kumusta ka naman?
Ha?
Kumusta ka naman?
May tututok sa akin yan, tutulak kita dito, loko.
<laughs> Wag naman. Oh my gosh.
Bata? Vin?
Anong tinawag mo sa akin?
Ay, dito, dito.
<laughs>
Ay, sige dyan.
Huwag ka maglakad ng ganun, kako. Ang puti ng legs niya. Ang puti ng legs niya.
Oo.
<laughs>
Aray ko.
Sana akin na lang. <laughs> Oh, andito na kami sa may <laughs> kabundukan.
Ayan po, kasalay, kasalukuyan po kaming naglalakad dito sa madaming putik.
Nandito po tayo ngayon sa samahan. Tayo po ay kasalukuyan magtatapon ng chinapchap na papel ng katawan.
<laughs> Kanino katawan?
Maraming namamalaga.
Oh my gosh. Aray. Basang-basa na ako.
Akala ko si Dane.
Sira. <laughs>
<laughs> Layo pa pala. Nakakahingal na. <laughs> Ayoko nang balikan yung Rodchem Resort. Pangit.
Romjin.
Wrong.
Ha?
Wrong?
Romjin.
Wrong.
Ayan po. Nakikita niyo po yung tubig na yan. Mas malalim pa po dyan yung tatawirin namin.
Ito po ang isa sa mga tourist attraction na ito ang Lake Lake Bukid.
<laughs> Ah.
Malapit na po tayo sa destinasyon na pagtatapunan natin ng mga chinapchap na papel ng katawan. Makita niyo po, hawak ni Paul ang kalahati ng binte.
Ayun po, yung kulay green.
Nasa akin po ang ulo, tsaka ang dibdib pataas.
Ayan po. <laughs> Dibdib pa tayo. Manyak ka talaga, chinap-chap na nga. <laughs> Chinap-chap na nga lang.
Hindi po kami mga abusera.
Kundi.
Ayan. Di bali nang mabasa si Sir, wag lang yung gitara. <laughs> Oh, aray ko.
Ate, dapat binidyo mo yun. Nakuha mo?
Ewan ko.
Ito, Ate Rose, may model dito.
Saan?
Uy, di ba yan na yan na yata simbahan sa inyo pala? Hindi? Wait.
Ayan.
Hingal na hingal na kami.
Di baling mabasa na si Alvin, wag lang yung kanyang bag.
Yung ulo.
Dito po tayo ngayon sa
Pakita mo yung mukha.
sa Burak.
Burak.
Ito, ano lang to, Tesyo. Malapit lang to. Kaya po liblib ang pinupuntahan natin dahil bawal pong makita ang pagtatapunan natin ng mga parte ng katawan. Sabay namin yun ah.
Pumapasok na yung mga dumi sa kuko.
Ako din eh. Kakalinis ko lang ng kuko.
Paul, meron kayong ano doon? Ano ba yun?
Panlinis ng kuko.
Panlinis ng kuko? Panlinis nga ng kuko.
Ang trabaho po namin ay mahirap. Kami po ay mga bayaran.
<laughs> Oy, shit.
Bayarang mamamatay tao.
The Purge ang tawag.
Dapat sabi ko na nga kanina sir, kaya mo na una.
<laughs> The Purge.
Dapat alam na nila, dismember. Oo nga.
Na kung saan pwedeng-pwede kang pumatay.
Dismember, hindi pa sinabing Dito po namin tinapon yung una namin pinatay.
Saan? Diyan?
Dito, dito yung ulo, dito yung paa. The rest hindi ko na alam.
Saan pa? Hindi mo na alam.
<laughs>
Anong Medusa yung inarte mo? Medusa.
Wala nang ulam na lulutuin.
Makikita niyo po yung naglalakad na isang yan, yung naka-pink na sweater. Yan po ay kasabwat din namin.
Hindi man nakita.
Pink na sweater.
Ayun oh.
Ayun.
Yan po ay kasabwat namin.
Ayun. Hindi makita.
Kapag matanda po siya yung taga-gahasa.
<laughs> Gago.
Kapag dalagita po sa amin,
<laughs>
Suntokin pa kita.
sila lang po.
Kininan.
Ako lang po yung taga-chop. Makikita niyo po yung dalang hawla niya, dyan niya po linalagay yung mga parte ng katawan.
<laughs>
Diyan, tara muna tayo. Ito mag-video natin. Sir, excuse me po.
Wala kang mura na.
Excuse me.
Yan. Ayan po. Hindi po ako pinayungan.
Bilis mo ate. Sorry.
Ba't nagbibideo ko?
Ayan. Wala.
Baka ma-discover ako niyan.
Hindi, huwag kang mag-alala.
Puta baka masubsob ako, atay ako.
Exercise!
Ate Rose, nakakalata ako saan ako umusog, doon tumututok ah.
Pampawala ng fatty.
<laughs>
<laughs>
Mga alipores, labas na kayo. Hindi na ito patayin itong mga to. Dinala ko lang sila dito.
Tapos biglang meron pala, no?
Ay, gago. Hindi ako mabilis tumakbo.
Iwanan ko lahat ng gamit ko. <laughs> Tatakbo ko kahit saan.
Ayoko hindi. Aray ko.
Nakatabi ko ako, magkakaya ng gabi.
Oh, shit. Umaano na naman yung tita ko.
Ayan po. Nakikita niyo po yung aming lalakarin pa.
Mangsagasa, tanga!
Masyado pa pong malayo bago kami makarating sa aming destinasyon.
Manggasa. Bastos ka talaga, ne? Tangina, makakasagasa rito. Pog, pog.
Grabe, nakakapagod.
Ano?
Nakakapagod. Alam mo yun? Yung tipong pagod ka na mag-swimming, pagod ka pa rin maglakad. Alam mo ba yun?
Kaya nga.
Nakakapayat na.
Hindi ka ba masaya nun?
<laughs> Masaya.
Ano mo?
<laughs>
<laughs> Pakitanong kay Alvin kung masaya ba.
Alvin, masaya ka bang naglalakad daw?
Masaya ako naglalakad.
Pampawala.
Kasi dala ko yung ulo.
Oo.
<laughs> Yung katawan na kanino?
Nakila Paul tsaka kay Sir. Medyo nahirapan kami sa pag-chop-chop kasi bread knife lang ginamit namin. Ginamit ko toothpick. Toothpick. Laki ng foot mo ah. Mga Alvin ka.
Ikit natin kay Ate Rose.
Dito matutulog.
Uy, may nakita ako.
Anong ko? Meron nakita ko.
Na?
Daga ata yun. <laughs>
Takot ka dito, ahas.
Ayun, aso.
Ahas!
Ayun o.
Ah. Eh, as promise, um, dumi na lang pa ako.
Aray ko, nalalaglag ang aking...
Nakakapag-overnight. Ay, nakakapag... Kaya tayo niyan, pagod na ako.
Yan naman.
Pahinga muna tayo. Tulog, tulog muna.
Muna.
Basta ko.
Ah, basang-basa tong braso ko.
So,
Pag-ibig ka naman.
I-shot mamaya lahat ah.
Ah, binabati ko nga po pala yung nanay ko na natutulog ngayon sa amin. Nay, nandito na po ako, sikat na po ako.
Ba't naka-video talaga?
Oh.
yes, sir.
<laughs>
Ay, saan dadaan?
Saan?
Baka mabuhay yung ano dyan.
Kanan o kaliwa? Kaliwa po tayo.
The video crossover of Tangina ka, boy.
Oops! Kanan po pala. Oops! Kanan talaga.
Paranormal.
Paranormal yan ha.
Uy, Paul, baka maparanormal
Uy, Paul!
The Witch Project.
tayo dito ah.
Ay!
Blair Witch ne.
Paul, walang ahas dito?
Namurat din ako dun, sir.
Uy, buting nagtanggal na ako ng tsinelas.
Hmm.
Aray ko. Ayan po si Paul.
Na na ano ko sa pang
Magsasaka po siya. Oh my gosh. Nadumihan ng aking ano. Ah!
Kinabahan ko pa kung lampal.
Ay, wala walang daan dito.
Di ba? Kasi hindi
Ala!
Tabi po.
nakaka-publicity yung maganda naman.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi.
Tabi-tabi po.
Pagod na sir, masyado magulo yung camera.
Ala! Tabi-tabi po. Huwag naman sana po ako madulas.
Dala ko na.
Uy, sabihin niyo naman kung ilog na.
Okay na.
Ay, yan na po.
Ayan na. Ayan na! Bababa na kami! Ah! <laughs> Oh, Oy!
Hindi lang, trasher yan, trasher.
Sandali lang!
Ay, wait lang. Magtatanggal muna akong t-shirt. Baka madisgrasya.
Oh my gosh. Ayan, nakikita niyo po ang aming dadaanan. Ah! <laughs> Sir!
Walang dulas.
Ano?
Hindi na video yun ha.
Oy!
Ay! Ano putok niya?
Ala! Ay, ayoko na dito. Ayoko na dumaan.
Walang nadulas.
Uy, wait lang!
Wala, wala akong balance eh.
Sir, wait lang.
May hawak ako.
Uy, wait lang! Uy, madulas talaga!
Sir!
Hindi, hindi ko mabalance!
Sir, wait lang. Akyat muna tayo.
Wait!
Mag-ayos muna tayo, sir. Yung mga gamit.
Okay.
Hindi na, hindi na kami. Hindi na gano'n.
Oh, dali na.
Uy, wait lang! Uy, promise, ang dulas! Uy, wait lang!
Ito, tingnan mo to.
Wait lang, ibabag ko muna yung tuwalya ko. Mahirap na.
Ah! Ay, ay! Mama! Uy, wait lang!
Ako na yan, cellphone mo ilagay mo dyan sa show, ano?
Ah! Hindi! Oh my gosh! Paano to? Ah!
Kala ko nagjo-joke lang to.
Ate Rose.
Uy, puta, na ako dulas.
Uy, wait lang!
Madulas talaga, madulas.
Eh, ano mo yung...
Tutumbawari akong tatlong beses.
Uy!
Ako nakagalaw.
Ay, inaalis yung ano. Ay!
Ah!
Oh, dito kay Dana, pag wala ng ganito. Mali, dapat pala dito oh.
Ay, yung ano.
Oo nga, no?
Balik tayo.
Wala na.
Ah! Ah!
Uy, walang bye-bye dun, Paul.
Oh!
Tignan niyo po ang itsura ni Sir at ni Paul. Ay, sila po.
Magiging ganyan ka din mamaya, makita mo.
Hindi. Oh, marunong ako mag-balance. Ah! Wag!
Kita. Sir, bag nyo na lahat ng ano, gamit niya.
Oy, ba't si Alvin hindi nadulas?
Op, op.
Uy, sir, wait lang.
Tanggalin nyo na yung tsinelas nyo.
Nagtanggal ako nga, nagtanggal na ako.
Oh my gosh.
Mas madulas kasi pag may tsinelas eh.
Ah.
Shit. Shit.
Ito yung sinasabi mong sapa.
Hindi ata na ng kalabaw to.
Ay. Oh my gosh, tignan niyo naman po ang aming dinadaanan.
Dapat pala talaga.
Oh my gosh.
Kaya nga nagdadalawang isip kong isama ko yun eh.
May tae pa, oh.
Alam niyo na ngayon, no?
O yun o, Ebs.
<laughs> Ay, pupo.
Mag-ubos naman tayo sa sapa, sir.
Ay. Ay! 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 Nakakadiri! <laughs> Parang tae!
Nakita ko yun!
Ay!
Ay, dala ka dulas!
Uy, atin natin na lang to ha, yung mga nangyari dito.
<laughs> Depende sila kung may makakapanood sa YouTube.
Binidyo mo, naku, kita yon yung dulas ako.
<laughs> Oh, yes, sir. <laughs>
Oy, nadulas ako at round.
Ala, yan ang dadaanan natin!
Oo, no.
<sighs> Ayun na po. Ayun na po yung ilog. Ay! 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 Ala talaga! Mababasa ako!
Kababa lang.
Eh, di ba yung panty ko mababasa?
Ay, buti pang nag-jeep na lang tayo.
Yung mapera.
Ayan, nahuli po yung dalawang mag-asawa. Dalian nyo, sana kayo madulas.
Malapit lang. Dito, hindi ko natakot eh, yung dulas dun.
Ayan.
Putik, hindi tayo inanuhan ni Paul dun, sa putik.
Uy, sarap.
Kung ako sir, nadulas eh. Kaya, sino ba unang dulas sa atin?
Ayan.
Sino ba unang nadulas sa amin?
Ikaw.
Oo, sir, ako.
Tingnan niyo po ang aming dinadaanan. Ha. Oh my gosh.
May kayo dito merong, merong, anong tatlong, may tatlong, ako sa dali ng tsinelas.
Ah! Ay! Ay! Nabasa na!
Ay, may tatlong bilog dito na butas, malalim yun.
Uy!
Kaya dahan-dahan kayo, kapakapain nyo na lang.
Uy!
Ay, <laughs> Paul! Basura na to eh.
Uy! Uy, hintayin niyo naman kami.
Oh my God.
Ay! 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 Wag niyo akong hawakan! Yung ano ko. Uy, yung panty ko. Baka mabasa. <laughs> Oh my gosh. Ay, basa na talaga.
Ay, ay, nakita ko free.
Eh, ano ba yan?